Tay, pwede mong utana? Haman mo padulong.
Pa-check up.
Magpa-check up mo?
Oh.
Eh, putol na na diha.
Oh. Putol na.
Eh, kadali ha. Grabe ka init. Unsa man di na kakakita? Unsa man mo tay?
Sa bako, pagbakuna ni, nauna. Na, nako,
Ay, kinsa man ni tay?
nako,
Kauban nimo? Kinsa man ning kauban nimo?
anak nako.
Akong papa.
Ay, imo ning papa lang?
Ah.
Wala man kay tsinilas lagi.
Ang sinilas kay kuan ni way kapalit.
Way ikapalit pod.
Oh.
Haman imong mama pod ay, imong asawa kol.
Wala, manapa, wa na, lain ang kuan.
Sa man pa.
Ha?
Lain ang la, bana.
Ay, gibiyaan na pod mo.
Oh, biyaan mi ka. Kabay, wa man ko'y kuan.
Trabaho.
Wa na man ko'y trabaho.
Ay, wal, mayo kay wa man nimo pasagdi imong papa lang. Pila na kabuan mo gibiyaan po sa imong mama?
Lisod lagi ni karon na.
Dugay na.
Dugay.
Pa siya grade grade three gibiyaan na siya, ah, grade four, grade two.
Ah, grade two pa gibiyaan na ka lang.
Oh.
Gibiyaan man si papa sa kuan, akong mama kay kuan di naman siya kakita.
Biyaan ko kay.
Pero mayo gani kay wa ka ni uban lang.
Di man ko muuban kay maluoy man ko sa akong papa, di man siya kita.
Pila imong edad?
Liben.
Ilipin ka?
Mm.
Ay kibali ang imong mata tay, imong bata maguyod sa imo.
Oh, mo na'y mata nako ang anak ko.
Ako pa'y magdungag, ako maglaba. Ako pa'y magkabo.
Asa mo mo magkuha pagkaon pod?
Magbutang-butang na.
Oh.
Karon nakapaniudto mo?
Budbud raman.
Budbud ang
Among pagkaon pa mapanood to. Kay wala man may bugas.
wala mo'y bugas?
Oh.
Ngano wa man kay tsinilas lang?
Wa may kapalit. Namo kay sapatos ko pero guba naman ang atubang.
Buk na tulo ra ka buok.
Aw, nag-eskwela ni tay. Unsay grado nimo gani?
Grade five.
Grade five imong grado.
Baro, balik-balik.
Imong baro balik-balik.
Oh, tapos pag uli na ko sa gikan eskwelahan, ako na pong laban para masuot na pud ugma. Di naman kapalit akong papa.
Dili na kapalit imong papa.
Oh.
Sige, tagaan mo na kog kwarta ha. Palit mo bugas. Walay bugas diri banda tay, palit iskasako.
Ha?
Mopalit tag iskasakong bugas.
Na, layo man ang kuan.
Layo kayo ang palitanan.
Oh. Nasa
Magpa-check up mo tay, unsa man na libre?
kuan say nay bayad.
Usahay na bayad.
Oh, kay kuan.
Pero mubalik pa mo dito para inyo nang ipakita.
Oh, ipakita na ko ni na kuan.
Para malibre ka, magpa-check up.
Mga city. Kamo kuan amo didto.
Na pag moadto mo syudad kaysa imong ka- kauban siya gyapon imong mata.
Oh, siya kauban-uban ako, way lain.
Taon pod.
Oh, kauban-uban ako sa
Sige ha, tagaan mo na kog kwarta oh.
city kami ra nga duha kaon.
Kay sige, tagaan mo na kog kwarta ha.
City kami ra nga duha kaon.
Pa.
Kayo.
Ha? Sige, dawata oh.
Salamat gid kayo.
Ha?
Sir, salamat gid kayo sir na.
Pa.
Kwarta na gunitin niyo na ha. Kay mawala na ha. Palit kag bug- palit mo bugas.
Oh, sir. Oh, sir, salamat gid kayo sir
Mm.
Salamat sa Ginoo tay ha.
nang tabang nimo.
Salamat kayo im- imo mong gi tagaan og kwarta.
Way problema ha.
Salamat kayo sir.
Way sapayan. Salamat sa Ginoo ha.
Mm.
Hmm, kuan.
Ikaw palitan ka na kog kuan. Sunod adlaw palitan ka na kog mga baro ha, sinilas ha.
Mm.
Mga notebook.
Mm.
Palitan ka nako.
Mm.
Tapos karon unsa man i- isakay mo nako padung tricycle ha. Padung magpa-check up ha.
Mm.
O sige, kadali ha. Tapos hanapon ka nako dito sa inyong balay. Haman banda inyong balay. Layo pa gikan dire.
Mm.
Layo-layo pa kayo. Sige, kadali ha. Tatay ako ako mo dadon pagpa-check up eh.